Magandang araw, mga ka-Ed'Ox! At welcome pong muli sa ating channel. Sa gitna ng init ng politika at pangako ng reforma, isa na namang malaking issue ang bumabalot sa ating demokrasya: ang pagpapaliban ng barangay at S K elections. Yan ang ating tatalakayin ngayon. Ngunit, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel na ito, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto, with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang yung home ng channel at hanapin ang store. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na!
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Kung wala na talagang T R O o status quo ante order sa petisyon ni Attorney Macalintal, tuluyang ma-uphold ng Korte Suprema ang Republic Act twelve two thirty-two. Ang susunod na barangay at Sangguniang Kabataan elections ay gaganapin pa sa Nobyembre twenty twenty-six. Ngunit hindi dito nagtatapos ang usapan. Kasama ng postponement na ito ang serye ng mga hamon at balakid na humahadlang sa malinis, patas at napapanahong halalan. Una, ang usaping legalidad. Ayon sa ilang constitutional ex- experts, ang paulit-ulit na pagpapaliban ng barangay elections ay posibleng lumalabag na sa mismong diwa ng konstitusyon. Kung maipagpapatuloy ito, sino ang tunay na nawawalan? Walang iba kundi ang taumbayan na nawawalan ng karapatang pumili ng kanilang mga tunay na leader sa pinakamalapit na antas ng gobyerno. Ikalawa, ang problema sa pondo. Sinasabi ng COMELEC na kung ipipilit ang halalan sa twenty twenty-five, kakailanganin nila ng karagdagang three bilyon. Ngunit kung sa twenty twenty-six naman, mas malaki ang kakailanganing dagdag, aabot sa six hanggang nine bilyon. Sa panahong gipit ang ekonomiya at maraming Pilipino ang naghihirap, paano ipapaliwanag ng pamahalaan ang ganitong gastos? At ano ang mas prioridad nila? Ang gumastos ng malaki kaysa maliit. Bakit gusto talaga ang postponement? Ikatlo, ang kredibilidad at tiwala ng publiko. Kapag paulit-ulit na ipinagpapaliban ang halalan, unti-unting humihina ang tiwala ng taumbayan sa proseso ng demokrasya. Maraming sektor ang naniniwala na ang postponement ay nagiging taktika lamang upang manatili sa puwesto ang mga kasalukuyang opisyal nang walang malinaw na mandato mula sa tao. Ngunit higit pa sa mga hamong ito, malinaw ang obstruction, ang mismong pagantala sa boses ng mamamayan. Sa bawat taong nadaragdag sa termino ng mga incumbent officials, mas lalong napuputol ang koneksyon ng gobyerno sa tunay na mandato ng kanilang mga nasasakupan. At habang hinihintay ang twenty twenty-six, patuloy ang pangamba na baka muling mapostpone ang halalan.
Mga ka-Ed'Ox, kung titignan natin ang magiging sitwasyon kung tuluyang ma-uphold ng Korte Suprema ang Republic Act twelve two three two, malinaw na ang barangay at S K elections ay maipagpapaliban muli hanggang Nobyembre twenty twenty-six. Sa unang tingin, maaring sabihin ng ilan na praktikal ito. Mas mahaba ang preparasyon, mas maayos ang logistics, at may dagdag na panahon ang mga kasalukuyang opisyal para magpatuloy sa kanilang mga proyekto. Pero kung hukayin natin ng mas malalim, maraming seryosong issue ang kaakibat nito. Una, demokratikong prinsipyo ang pinakaapektado. Ang karapatang bumoto at pumili ng bagong leader ay pundasyon ng ating sistemang politikal. Ang paulit-ulit na postponement ay hindi lamang simpleng rescheduling, ito ay tahasang paglalagay ng hadlang sa boses ng mamamayan. Pansinin natin, ilang beses nang naurong ang barangay elections. At tuwing may postponement, laging idinadahilan ng budget o di kaya para sa stability. Ngunit hindi ba't mas mahalaga ang stability na dulot ng malinaw na mandato mula sa tao? Ikalawa, ang usaping pondo. O, tama na mas malaki ang kailangang budget kung sa twenty twenty-six itutulak ang halalan. Ang tanong, bakit natin hahayaang lumaki ang gastusin kung maari namang mas maaga itong maisagawa? Ang postponement ay parang pagpapaliban ng obligasyon na alam mong lalong lalaki ang babayaran sa kalaunan. Ikatlo, ang tiwala ng taumbayan. Kapag hindi natupad ang halalan sa oras na itinakda, lumalabas na ang sistema ay madaling manipulahin. Ito ang nakakaapekto sa kredibilidad ng gobyerno at sa pananampalataya ng mamamayan sa eleksyon. Tandaan, ang barangay at S K elections ang itinuturing na pinakamatapat at pinakamalapit na representasyon ng demokrasya dahil dito unang natututong makilahok ang kabataan at mga ordinaryong mamamayan. Kung ito mismo ay paulit-ulit na naantala, ano ang mensahe na naipapasa natin sa kanila? Sa huli, hindi simpleng issue ng kalendaryo ang postponement. Ito ay issue ng prinsipyo, tiwala at pananagutan. Kung tuluyang ma-uphold ang batas at mailipat sa twenty twenty-six ang halalan, dapat bantayan ng mamamayan at ng civil society groups na ito na ang huling postponement. Dahil kung hindi, mawawala ng saysay ang ating karapatang pumili, at baka dumating ang panahon na ang ating demokrasya ay nakatali na lamang sa kagustuhan ng mga nasa poder. Mga ka-Ed'Ox, kung ang halalan ay puso ng demokrasya, ang paulit-ulit na pagpapaliban nito ay parang pagtigil ng pintig ng ating bayan. Ang tanong ngayon, handa ba tayong manahimik at maghintay o ipaglalaban natin ang ating karapatang pumili at pumili ngayon? Ang tunay na lakas ng isang demokrasya ay hindi nasusukat sa haba ng panunungkulan ng mga opisyal, kundi sa kakayahan ng mamamayan na pumili ng kanilang leader sa tamang oras.
Ang paulit-ulit na postponement ng halalan ay hindi lamang usapin ng petsa o budget. Ito ay usapin ng boses, tiwala, at kinabukasan ng ating bayan. Kung ipagpapaliban man hanggang twenty twenty-six ang barangay at S K elections, sana ito na ang huling pagkakataon. Dahil bawat araw na nadaragdag sa termino ng walang malinaw na mandato mula sa tao, ay isa ring araw na nadadagdagan ang distansya sa pagitan ng gobyerno at ng mamamayan. Ang mensahe ay malinaw, huwag tayong mapagod na ipaglaban ang ating karapatang pumili, dahil dito nakasalalay ang kinabukasan ng ating mamamayan at ng ating bansa. Ito ang inyong gabay sa pag-asenso at pagkakaisa. Ano ang masasabi ninyo? Sang-ayon ba kayo sa postponement o panahon na para itigil ito? Ipahayag ang iyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox D C, na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan, dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!